Yon guys, andito tayo ngayon sa Dolomite at meron tayong nahanap na bagong kalahok. Anong pangalan mo, ate?
Charmaine po.
Charmaine. Okay, Charmaine, meron kaming tatlong tanong. Kapag nasagot mo yung tatlong tanong, meron kang premyo. Handa ka na ba?
Ah, sige.
Okay, sige. Pakilasa lang ang boses. Charmaine, unang tanong. Sino ang nakadiskubre ng Amerika noong fourteen ninety-two?
<laughs> Ayun. Hindi ko po alam.
Hindi mo pa alam?
Hindi po.
Buhay pa, ako lang ata buhay nun ah. Pangalawang tanong, sinong sikat na banda ang kumanta ng NARDA?
Ah. Yan, hindi ko
Patay tayo dyan. Hindi mo rin alam. Alam mo yan, te.
Hindi po. Kabi acid.
Oh, kabikasi daw, kabikasi. Pero okay na yun, kamikasi. Okay, tama. Huling tanong, ilang states meron sa Amerika?
fifty.
Yun, fifty, napakadali, di ba? Okay, dahil nag, uh, nagawa ni Ate Charmaine ng dalawang tanong lang, meron siyang fifty pesos. Ayan, Ate Charmaine, sige, sa'yo na yan. Baka meron kang isa-shout.
Ah, shout out po sa Tuburan po. Taga Cebu po ako. Shout out po sa family ko po.
Ah, taga Cebu. Okay, Cebu. Okay yun, shout out sa mga taga Cebu, si ate sa Tuburan. Hanap ulit tayo. Let's go.